Gemini with Leo, isang expressive duo na nagpapasaya sa isa't isa. Ang masayang personalidad ni Gemini ay nakahanap ng sigla kay Leo. Hindi pinapansin ng kumpiyansa ni Leo ang panliligaw ni Gemini. Ang hilig ni Gemini na mamintas ay makakainis sa proud Leo. Kailangan ni Leo ang kanyang ego stroke na malamang na gagawin ni Gemini. Gayunpaman, ang dalawang ito ay maaaring tumalima sa isa't isa. Madali silang tumawa ng magkasama, bagamat sexual silang nagtatrabaho. Si Gemini ang manunulat, si Leo ang interpreter. Ang iyong kapaligiran ay nagiging iyong madla. Pagsama-samahin ang lahat ng ito at mayroon kang kumpletong palabas.
May kulang ba sa love story mo? Nararamdaman mo ba na mahal ka niya, ngunit hinding-hindi ka mamahalin tulad ng iba? Kunin ang katotohanan at itigil ang pag-aaksaya ng oras. Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ang mga tanong na ito at higit pa. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o online sa absolutely psychic dot com.